At ito ang sentro ng Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Ito ay tinatawag na King Fahad Road. At dito matatagpuan yung dalawang malaking mall. Ito yung tinatawag na Faisalia at Mamlaka. At hindi lang yon, mga malalaking establishmento at makikita naman dito sa video na to yung mala-art na building. Ito ay matatagpuan lang sa King Abdullah Road. At yung napakaganda mga building dito na wari mong nasa Dubai ka pag andito ka sa ibaba nito. Samantala, ako ay napadaan sa McDo para bumili ng aking paboritong kape na cappuccino. At habang hindi pa natapos yung aking in-order na kape, ay ito nakipag-marites kay kabayan.
I-shout out mo yung mga viewers natin na sa Pampanga.
O, kareng kaluguran ku ken. Kung ninu man mikilala kaku.
Oh, yan. <laughs> Ayan yung kabayan natin na ano, sa Pampanga. So, Kapampangan. Ano sa Kapampangan?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Okay, so meron na tayong bagong video, bagong vlog ngayon. Pero bago natin simulan yan, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa anumang video ang aking. Malapit na ako sa lugar kung saan yung pagdadalhan nitong Land Cruiser. Malapit na dito sa yung turo ng Google sa akin ay nasa ano na lang, nasa 1 kilometer na lang. Mahigit yung layo niya mula dito sa aking location. So hinahanap pa ni Google <laughs> yung lugar na saan ba yung eksaktong lugar dito. Okay, so andito ako ngayon sa lugar ng ano, yung pag magre-renew ka ng sasakyan, yung ignition ba ang tawag diyan, yung titingnan yung usok, check yung brake kung okay ba bago ka nila bibigyan ng ano, ng auto, parang approval para mai-renew yung registration. So daming sasakyan dito nakapila, oh. Pila-pila kasi yung sasakyan dito. So ayun, tapos na rin mapa ignition ba ang tawag diyan? <laughs> Yung tinitingnan yung usok, ignition. Ayun. Tapos na rin. So okay naman, alhamdulillah, okay naman yung sasakyan, wala namang problema. So pasado siya. At ngayon ay tapos na yon. At ang gagawin ko ngayon ay maghahanap ako ng mabilhan ng kape dito dahil naghahanap naman yung aking katawang lupa ng kape.
Boss, basta, cappuccino lang.
Tapos. Oh.
Nabalita.
Ano pa rin?
Saan ka sa atin? Shout out sa ating mga viewers dyan, saka subscriber.
Sa, shout out. <laughs> Sa Pampanga.
Saan ka sa atin? Ah, Kapampangan ha?
Angeles. Ay, oo, Pampanga.
Oh, kumusta trabaho? Ayos lang?
Ayos lang. Nakakaraos.
Pan-chill-chill lang. Oh.
Chill lang ngayon.
Ay, shout out mo yung mga viewers natin na sa Pampanga.
<laughs> Oo, oh, kakaluguro ko, Ken. Kung hindi naman may kilala ka ako.
Actually, wala ako naintindihan sa sinabi ni Kabayan. Basta kung ano may sinabi niya, tanging mga kababayan natin mga Kapampangan na makaintindi nun. Basta yun na lang.
Oh, yan.
Shoutout kay naman.
<laughs> Ayan yung kabayan natin na ano, sa Pampanga. So, Kapampangan. Ano sa Kapampangan yung kumusta ka?
Hindi rin, kamusta ka?
Ah, ganun din. Pareho lang. Oh, so, wala rin pala. Pareho lang pala.
Medyo may, ano lang, may tono.
Ah, may ano, parang paano? Pataas lang yung tono. O pababa?
Parang mas diin yung ano, mas diin yung words. Kamusta ka?
Ah, parang pag ganyan.
Huwag ka nang umeksena, boy. Wala ka namang alam sa lingwahe ng Kapampangan. Manahimik ka na lang. Hantay mo na yung order mo.
Bili na rin tayo ng ating kape. Doon kasi sa ano kanina, hanap na hanap yung aking katawan ng kape. Wala namang may benta doon ng kape. So, ano, pagkatapos ng parang ignition test ba? Ignition o ignition test pala tawag doon. Ayun. So, napadaan ako dito sa, may nadaanan ako dito ng McDo. So, dumaan na din ako ng ano, ng cappuccino. Para mainitan naman yung ating katawan. So, ang next move ngayon ay uwi na ng ano, uwi na ng bahay dahil tapos na yung mission ngayong araw. So, mag-aantay na naman ng next move para sa next na gagawin.
Okay, so medyo nagsisimula na yung lamig dito sa ano eh, sa Saudi Arabia, particular sa buong Middle East. Nag-start na rin yung ano, yung winter, ika nga. So maglabasan na yung mga jacket na naitago na binabahayan na ng ano, ano ba diyan? Gagamba.
What? What the fuck?
<laughs> Dahil matagal na panahon ginagamit, nung last year pa. So, ganun.
At dito naman ay hahanapin ko o huntingin ko yung mga naghugas ng sasakyan dito dahil gusto ko magpapawashing ng sasakyan dahil sobrang dumi na nitong sasakyan sapagkat maulan.
Okay, so palilinisan ko muna tong sasakyan dito kasi umulan kahapon. So masyadong madumi yung sasakyan. Hindi naman kalaki yung bayad eh, 10 riyals lang. Paparking lang natin ng maayos tong sasakyan para hindi tayo masita ng ano, ng pulis pagdadaan dito. Ayan. Okay. هذا بلدية.
أيوة، ما مشكلة.
<laughs> كيف حالك؟
الحمد لله.
كم هذا قاسم؟
انت ما مشكلة سيدي.
Sa aming conversation ay para kang nakikipag-usap sa ermita o malate ng mga, alam mo na. What? What the fuck? Kung magkano bang orasan o full time, kung magkano ba ang presyo. So yun na, di ba? Sa mga nakarelate dyan.
Yung mga ibang lahi dito na naglilinis ng sasakyan, pag masyadong madumi, 15 riyals. Pag slight lang o alikabok, 10 riyals. Nakadepende yan. Pero kasi ako, madadalas ako nagpapalinis dito, kaya itong pinapalinis ko, suki na to. So, walang problema. So, kayang-kaya to 10 riyal. Sa usapan lang yan. Ang dami nila dito mga ibang lahi na naglilinis ng sasakyan. Kasi ito sila yung mga nagtatrabaho sa company na yung iba dito is umalis sa kumpanya kasi ano eh, ano daw, minsan hindi daw maayos yung sahuran o may problema sa ikama, ganun. So, ganun talaga yung sitwasyon dito eh. Kahit na umulan umaraw, dito yan sila naglilinis ng sasakyan. So, marami-rami rin naman ng ano eh, kinikita nila dito. Kung nakakasampung sasakyan sila sa isang araw, so 10 riyals. 10 riyals per ano, per sasakyan. So, kung 10 sasakyan, 100 riyals. So, i-times mo yun sa 30 days, sa isang buwan, oh, marami-rami. So, medyo mas maganda pa yung sahod kita nila kumpara sa mga regular dito na ang sahod lang is mga 2,000. Yun nga lang, itong trabaho nila is may kahirapan. Siyempre, umulan umaraw yung trabaho nila dito.
Eh, hindi naman pwede silang pa-chill-chill lang. Sabihin nila na kahit na mainit na araw, ayaw nila maglinis sa sasakyan. Siyempre, pera din yun eh. Ganun yun. So, tiis-tiis lang para may kita rin sila. Ada video baladia? Kalam baladia. Hi, hello baladia. Kif halik?
Hello.
<laughs> Kif sul, kwais?
Alhamdulillah.
<laughs> Mafi shawaya alhin, ha? اليوم ايش اليوم الحين؟ اليوم السبت. ان شاء الله اليوم الاثنين في شوايه.
لا الساعة 8، الساعة 8 زيارة بعد 2 زيارة بس.
اه.
كل يوم في كثير بس أنا شوية.
ايوه. So lahat itong mga ibang lahi dito, mga Bangladesh, mga Indiano ay naglilinis ng sasakyan. So dito yun sila, mga kaibigan ko lahat nito, yung mga tropa-tropa. Kasi pag namimigay ako ng pagkain dito, sila lahat yung mga binibigyan ko dito. Kaya parang mga kilala nila ako dito eh. <laughs> Tapos ko na rin na ipa-washing yung sasakyan. At ngayon ay uuwi na ako sa aking tahanan, <laughs> sa aking accommodation. Doon sa bahay ng Kalapate. Yung sila yung mga ibang lahi na naglilinis ng mga nagka-car wash. Dami nila doon. Siguro mga nasa 50 siguro sila kadami. Yung mga Bangladesh doon na naglilinis ng sasakyan. So bago natin bibitawan tong ating bagong video, bagong vlog, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa naman video aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
If you try, you just might get a little bit of
Double KNIFE, right in your side. You will never see me coming.